Gawa tayo ng ensaladang mangga. Ayan guys, tapos yung ating chop na onion at tomato na medyo may crunchy-crunchy pa. Saka lagyan na lang natin ng konting sugar, konting iodized salt o kahit na anong ano. Lalagay ko is Himalayan salt ang ilalagay ko dito. Then konting patis. Then okay na. Ganun lang kasimple ang ating ensaladang mangga. Appetizer to guys, pasarap sa pagkain. Diba? Ingat-ingat lang sa pag-ano ng kutsilyo dahil matalim. Ayan. Ay nako, puso'y nalilito. At ito, meron akong patis at saka itong aking asin. Ito, Himalayan salt ang ilagay natin. Matak. Pag-mix-mix lang natin guys. Kunti lang. Tapos kunting patis pang lasa. Ito, kutsara. Para lang manamis-namis. Then, i-mix lang natin ang ating shallot. At yan, yung red onion at saka tomato. Then, lagyan natin ng konting sugar. Ilalagay ko dito is white sugar na lang. Ayan. Kuha tayo ng white sugar.
Ayan, ang ating white sugar ay nakabukod. Kunti lang, pangpaalis ng asin. Ayan. Manamis-namis. Then, mix lang natin ito. Ganun lang kasimple. Oh my God. Sino na naglalaway dyan? Pulot na kayo. Kung sinong damihan ng kamatis, pwede. Kaya lang hindi siya ma-effect ng matagal pagka may kamatis. Kaya dapat, pag may kamatis, kainin na agad. Ayan. At saka yan palang kamatis natin ay seeded. Tinanggal natin yung buto para hindi magtubig-tubig. Ayan na guys. So, let's try. Masarap kasi manamis-namis na yung mangga. Manibalang na. Sarap. Let's eat na. Oh my God.